Matagumpay na buhay.
Po ni Bishop Chris. But what is the beauty? The beauty is, ngayon po, no, through the kingdom, ay sos, napakarami pong nananalangin para sa atin. Kaya no po, kaya napakaganda. No, nag nagsosolidify po tayo, no, binubuo tayo, ginuglu tayo to each other, and that is through this uh, kingdom community. And this is the distinction po ng ating community. And sharing experiences. Ito po na-share ko last, last Tuesday kasi kami po twenty-one ay nagmi-meeting ng Monday. So meron po kami isang few weeks ago, may isa po kaming meeting. Ang, ang, ang leading po ng Holy Spirit sa ating mga leader, sa ating pong chairman ay i-share yung mga key verse na binigay sa atin. For example, ako po at lahat po tayo, Romans chapter twelve, ano? Kaya nga yung first twenty-one, director po natin na ngayon ay gold director, yan po ay taken from Romans chapter twelve verse one to verse twenty-one. Abay, napakaganda po na nangyari. Nag-share po kami based on the verse na na-receive po namin. Ako po ay Romans twelve zero eight. No? Kaya it has to do na talagang parang alam, alam na alam talaga ng Diyos kung ano po yung uh, ginagawa mo ngayon. No, kung ikaw ay nagtuturo, magturo ka ng maayos, maging excellent, maging mag-excel ka sa ginagawa mo, nakakatuwa po. At yon ay twenty-one verses, and then we are sharing our experiences through that verses. And that is the power of network building po. Okay? Teka, may mga pumapasok eh. Okay. So what else po? Aside from network builders, meron po tayong contextualized approach. Ang approach po natin is kinukontextualize po natin based on the community that God planted us. Tayo po ay Luzon, Visayas, and Mindanao. No po, alam natin na <coughs> very distinctive po yung ating faith, no? At through Kingdom Community ay talagang mararanasan po yung demonstration, talagang literally demonstration of God's love, and that is through our services to our uh, church, to our community. O ngayon, yung approach natin, paano natin gagawin ba ito? No, yung approach. For example, kami po mga pastor sa Laguna nung araw, ngayon ko lang po ito si-share, no, ay nagminister po ang mga pastor ng Laguna dyan po sa Mindanao. Sa isa pong kampo ng mga, alam na po natin yan, ano? At doon ay may mga limampu at limampung mahigit na mga pastors kami from Laguna na naandoon po sa isang kampo na kung saan ay nagiging biktima sila ng labanan, na po, ng mga militar at ang makakaliwa. O ngayon, ang ginawa ng mga pastor, ay nag-build po sila ng mga bahay doon sa mga nasunog ang bahay, nag-paint po sila, nagpintura sila ng mga mosque nila without opening their Bible. Ngayon, to cut the story short, ito po ang sabi ng kampo na yon. Sabi niya, sabi, eh, sabi po ng kanilang pinuno ay ang gobyerno, ang mga militar, they can take over our land, but they cannot take our heart. Pero kayong mga pastor, naku, talagang mga picture po, ang gaganda, ang hahaba ng banner. Welcome, pastors from Laguna. Pero nabihag nyo ang puso namin. Paano po yung nangyari? And that is through the demonstration of love na naglilingkod ang mga kapastoran natin na hindi po sila nagbubukas ng Bible. Kasi alam naman po natin yan, ano, medyo maselang yan ng konti. Pangalawa, ano pong ginagawa? Kami po ay nag-i-sponsor ng mga kabataan, inaalis po namin sila doon sa kanilang komunidad, pinag-aaral po namin sila sa labas, and then that's the opportunity to share the gospel to these people. Contextualized approach. I have a pastor's friend from Malaysia doing business in Mindanao, at ako po isinasama niya. Now, my God, to God be the glory. Sa loob po ng aming mga hotel, darating po yung mga mga haji, ang mga haji po nila. Alam niyo po ba, bago kami lumabas, nagpe-prayer muna po kami sa loob. And these community leaders ay nag-uusal po ng panalangin and ending their prayer in Jesus' name. And that is what contextualized approach. No po, kasi minsan po, tingnan nyo ha, eh, hindi man ng palatay, babanatan po natin ang katubusan. Paano po nila maintindihan ang salitang katubusan? No po? Uh, pagbububo ng dugo. Uh, kaya ganyan po kasi tayo minsan, ano? Kaya i-contextualize po natin yung ating approach. No? At yan po ay sa pamamagitan ng ating pag-address doon po sa mga local needs. Now just imagine, these business people from, uh, from Zamboanga, meeting my friend as a businessman from Malaysia, and he is a pastor, a missionary, na may project po siya para dito. So because there is a money involvement, of course, nakikipag-isa po sila. Kung ano man po, nagbubukas ng Bible yung pastor, kaibigan kong pastor, nagre-recite ng verse, and then we pray together. Okay, so addressing the local needs. And then the cultural sensitivity and effective engagement po natin. And of course, mga sa kwento-kwentuhan po natin ay nagiging sensitibo po tayo, no? Dahil may mga iba't ibang kultura po tayo, no? Dito sa Luzon, iba ang kultura sa Bisaya, iba ang kultura sa Mindanao. Nang kami nagmi-mission sa Bisaya, nagtanong ang aming uh, ang aming organizer na galing Lagan, Laguna, ang tanong ay saan ba ang inyong uh, uh, ano tawag nandito, libangan. Eh, yan palang libangan sa Bisaya, palikuran. Eh di nagtawanan yung mga kausap namin. Nagtawanan kasi libangan sa kanila ay toilet, kubeta. No, kaya nagkatawanan. And that is what what is a sample of ating tinatawag na may kanya-kanya po tayong mga culture, may mga kanya-kanyang dialect yan na kailangan din po natin pag-aralan for us to become more effective in what we are doing in the community. And of course, engagement po. By understanding and adapting to local context, the program aims, the program po ng Kingdom Community, naglalayo ng isang epektibong pakikipag uh, engage sa kanila, individuals or communities, leading to a meaningful relationship. So yan po yung contextualized uh, approach natin. Addressing the local needs, cultural sen- sensitivity, effective engagement. Okay? So next, we continue. <clears throat> And then sustainable growth. Kinakailangan po yung paglago po natin, not only in numbers, is spiritually, financially, no, ay talagang tuloy-tuloy na susustain. And what is the long-term solution? Sustainable growth strategies aim to provide churches with the long-term solution for effective ministry, avoiding quick fix that don't endanger lasting change. Kaya long-term po ang ating ginagawa. Ano po ang gagawin natin? Number two, <coughs> leadership training. Lagi ko po nasasabi, time will come, possible na i-organize ng twenty-one uh, directors po, whether sila ay uh, diamond na o whatever, no? Na ma-organize na magbibisita po, possibility na magbisita tayo in different places, no, to conduct leadership training po. Okay, what else? Momentum maintenance po. Okay, momentum. Establishing a framework for maintaining momentum is key to allowing churches to thrive and grow in their outreach and service endeavors. Kaya nga, talagang pag nakabuild up po ng momentum at nakapag-start po ang Kingdom Community, dapat sustainable siya, and that is through leadership training and through the maintenance, mapanatili po na yung inumpisahan ng Kingdom Community magpatuloy hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon. Okay? So what else? Comprehensive services, spirituality and evangelism. Ito po, comprehensive na po ito. Community development. Kaya napakaganda po ang makikita nyo magiging impact nito. And balance strategy. A balanced strategy across spiritual community and evangelism efforts creates a comprehensive model that can effectively meet the diverse needs of various community. Talaga pong magkakaiba-iba No po, magkakaiba-iba po ang mga pangangailangan ng bawat komunidad na ating paglilingkuran. Iba ang pangangailangan sa community dyan, sa sa, but, sa Butuan po ay nagko-conduct kami ng training dyan, parte ng Mindanao, Zamboanga, Cagayan de Oro. At the same time, nagko-conduct, sumasampa kami sa bundok dito sa Mindoro, sa mga mangyan. Magkakaiba pong kultura yan, but always based on the felt needs. And this is what Jesus' strategy. Jesus is always meeting the felt needs of the people. Kailangan ng healing, pinagagaling niya. Kailangan ng kapatawaran, pinapatawad niya. Okay, yan po yung tinatawag nating balance na estratehiya na makikita rin naman po natin. Pag nagugutom, pinakakain ng ating Panginoon. Okay? Kaya para malaman po natin na si Jesus is always present, basta sa meeting, may kainan. <laughs> Okay? Basta't nag-meeting, naalala ko yung sabi ng isang pastor, kami pag nag-meeting, thirty minutes lang. Tapos two hours ang kainan. And that is how they are building relationship among the pastors. And number four, lastly, una po ay mission, and ating pong kinuha yung mission and objectives, key goals, uh, distinctive na ano po natin, dis, kakaiba, kakaibahan po na ating kingdom community, and ano po ina-anticipate nating powerful impact nito sa community na ating pong uh, paglalagyan sa atin ng Panginoon. Number one ay makikita po natin dito ang pagpapatibay, no, ng Diyos sa church leadership, strengthening. Yan po ay panalangin ni Paul sa iba't ibang mga iglesia sa Asia Minor na pati, patibayin at patatagin ng Diyos ang inyong pananampalataya. Ano po? Kaya enhancing pastoral skills, kasi sa atin po importante mga pastor. Kaya nga, kay Pastor Felix, binabasa atin at maaaring babanggitin niyo ulit mamaya, ay may pondo para sa mga pastor na sa ganon, masustinihan naman natin yung ating pangailangan, especially when it comes to pagbili po ng libro. Eh, paano po kung ikaw ay nagla-love gift ka lang ng isang libo, isang linggo? Ay di apat na libo lang po yan na isang buwan. Eh yung pong nagsusweldo ng minimum wage, hindi magkasya. Kaya maski ng mga libro, hindi po makabili mga pastor, but not now. That's that uh, that uh, uh, yan pong kanyang struggle natin ay tapos na. Bakit? Dahil mai-enhance na po ang mga kakayanan, no? Mai-empowered na ang mga pastor, and that is through the blessings that God prepared for us. What else? Building strong communities. Hindi lang po tumat pag tumatag po ang leadership, pag tumatag po ang iglesia, very strong yan sa kanyang community.
Ano po, very strong niya, marirecognize, makikilala. No po, ang, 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 ang gawain ng Diyos doon po sa komunidad, kahit na yan ay sa kabundukan o saan man yan. Strengthened church leadership will lead to the development of stronger communities. Okay? So yan po yung number na number four natin. Part of that is strengthening church leadership. What else? Po. <clears throat> Expanding gospel influence. Sigurado po yan, no? Dahil wala na pong magiging sagabal sapagkat popondohan na po ng Panginoon through Pastor Felix ang ating pong evangelism. <coughs> Reaching more souls. Fostering faith growth. Okay, kaya yan po ang yan po ay part ng ating journey, no? Para maka-reach pa po tayo ng mas maraming mga kaluluwa. Ito po, saan man tayo dako pumaroon. What else? Transforming communities. Ito po yung gustong-gusto ko, no? Pag na-transform ang pastor, na-strengthen ng pastor, na-transform ang church, na-strengthen ang church, next is the community. Community transformations. No? Yan po ang makikita nating magiging napakalaking pagbabago ng mga komunidad na ating pong kinalalagyan. Okay? So, improve quality of life. Napakaganda po nito. Ito po ang hangarin ni Pastor Felix. Ito po ang uh, ang, ang iyak din ng puso ni Bishop Chris at ni Doc Dan. Kaya nga, sabi ni Bishop Chris kanina, sa kanya pong pagwe-welcome, pwede naman naming ito ay sarilinin. Pero alam natin na ang pastor as a, as, as a servant ay bukas ang puso para sa lahat po ng kapwa niya kamanggagawa. Kaya saludo po tayo, no, sa kapakumbabaan ng mga leaders natin ito na talagang uh, hindi po nila sinarili ang pagpapala. Bakit? Kasi layunin po natin na mag-improve ang kwalidad ng buhay ng bawat pastor, ang bawat mananampalataya at ang komunidad na kinalalagyan natin. And it will give us a lasting change through service. Through consistent service and effective outreach. Ano po? Pag sabi ng effective outreach po yan, may resulta. Hindi lang po tayo humayo at wala naman nangyari, para ka lang namasyal. Lasting change is anticipated in communities. Churches become catalyst for transformation and hope. Yan pong napakaganda. Na ang church ay magsisilbing lugar ng pag-asa, lugar ng kanlungan ng mga nangangailangan, lugar ng pagmamahalan po. So kaya ito po ang ating tinatawag na Distinction. Okay, kaya with this, thank you very much and I do hope meron po kaming uh, na, na, na ilagay sa inyo na isang uh, isa pong uh, paglalakbay natin, yung pong ating ano, yung pong ating journey, no? Pag wala po tayong uh, journey na ganito ay mahirap po pag nagkanya-kanya tayo ng biyahe. But thank God, maaga pa lang ay inihahanda natin ng Panginoon para sa po, para sa pagdating ng malaw, malaking pagpapala ng Diyos para po sa ating lahat. So thank you very much.
God is with us because He is our Emmanuel. Always remember, at Suya. Thank you very much. See you to our next video. God bless you. God bless you.